Kapag namatay ale, ano ang mangyayari sa kaluluwa? Saan pumupunta ang kaluluwa? Isang preview ng knowledge at photographic evidence mula sa pananaliksik ng The Book of Secrets. Isang sipi mula sa The Book of Secrets, The Journey of THE Soul. Kung ang tadhana ay dumating sa iyong buhay at magresulta sa iyong kamatayan, sa pamamagitan ng aksidente o pangyayari, at hindi mo inalis ang paghahabol ng kamatayan, ang iyong kaluluwa ay mapupunta sa kadiliman. Kahit sinong tao ay makakaunawa na kung ang kaluluwa mo ay madilim, ito ay babalik sa kadiliman. Mapapatunayan mo ito sa pamamagitan ng pagtingin sa hollow of your hand, at kung walang liwanag, may kadiliman sa iyong kamay. Ang Aklat ng mga Lihim, ang mga marka ng kamay ay nagbibigay ng pisikal na ebidensya na makikita sa guwang ng kamay. Sa kabilang banda, kung nagtagumpay ka sa pag-alis ng pag-aangkin ng kamatayan sa iyong kaluluwa, ang iyong paglalakbay ay magsisimula sa liwanag upang bumalik sa lumikha na Diyos ng Genesis Kabanata 1. The Book of Secrets, The Biblical Solution, Episode 4, ay maglalabas ng pisikal na katibayan ng iyong tagumpay at magpapatunay na nakatanggap ka ng isang tulig puso na makikita sa guwang ng iyong kamay. Ang Book of Secrets exclusive na application para sa iOS multi-camera iPhone, ang Biomarks Panandang Pandagdag Creature Capture 2 sa 1 na application ay available sa Apple Store sa buong mundo, at maaaring magamit upang makagawa ng photographic na ebidensya para sa pagsusuri at pagsasaalang-alang. Aling daan ang pipiliin mo sa anumang pangyayari? Talunin ang kamatayan, mag-subscribe sa Patreon sa The Book of Secrets, at pigilan ang kamatayan na kunin ang iyong kaluluwa. Mangyaring magkomento o mag-like para makatanggap ng mga abiso ng mga bagong release o mag-subscribe sa channel na ito.